Ang impeachment na ito ay napakarami ding chismis, napakaraming iskandalo ng tungkol sa bayaran, sa alok, ng kung ano-ano.
Justice delayed is justice denied, and justice conducted the wrong way is no justice at all. Tama naman po ang accountability. Huwag lang pong politikahin. Tama na. Tigilan na natin ang pamumulitika. Tatlong taon na lang po matatapos na ang termino ng Vice Presidente. Election na naman at uh, antayin niyo lang sana.
I respectfully move that in view of its constitutional infirmities, the verified impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte be dismissed.
Sa basketball nga, hindi pwedeng puro dribble lang. May shot clock po yan.
Chair now reiterates the earlier um, agreed upon um, matter to be taken up once we have convened as an impeachment court, and for this purpose, the chair would like to recognize um, Senator Judge Bato dela Rosa to kindly reiterate his motion, and thereafter, um, Senator Judge Go to second his motion. Senator Dela Rosa is recognized. You may proceed, sir.
Thank you, Mister Presiding Officer. Sir. So I would reiterate my motion. The, the motion itself.
Kindly restate the motion you made earlier um, while the Senate was sitting in plenary session.
Yes, Mister President. <clears throat> In the spirit of true action, therefore, allow me to end by moving. I respectfully move that in view of its constitutional infirmities and question on the jurisdiction and authority of the twentieth Congress, the verified impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte be dismissed. I so move, Mister President. Uh, Mister Presiding Officer.
Senator Go is recognized um, for his seconding speech. Rather, Senator Judge Go is recognized for his seconding speech.
Mister Presiding Officer, I just wish to give my remarks and uh, second the motion of Senator Judge uh, Bato dela Rosa. I agree with the motion of Senator uh, Judge Bato. Ang gusto nating uh, kalabasan ng paglilitis na ito ay hustisya, hindi politika. Mararating lang natin ito kung masasagot ang mga katanungan na hindi nabibigyan ng linaw hanggang ngayon. Kung kaya't sana naman pag-aralan natin ito ng mabuti. Tama na hindi dapat ito patagalin, pero hindi rin dapat ito madaliin. At the very least, pag-aralan natin ito ng mabuti. Baka naman maaari natin itong ibalik o i-remand muna natin. Tama naman po ang accountability. Huwag lang pong politikahin. May tamang proseso ang impeachment. Dapat pag-aralan natin ito ng mabuti. Uh, under the under Article eleven, Section three of the nineteen eighty-seven Constitution, a verified complaint for impeachment may be filed by any member of the House of Representatives or by any citizen upon a resolution or endorsement by any member thereof, which shall be included in the order of business within ten days and referred to the proper committee within three session days thereafter. On December second, two thousand twenty-four, the first impeachment complaint endorsed by members of the House of Representatives was filed before the Secretary General of the lower House. Second and third impeachment complaints were filed in the succeeding days, duly endorsed by members of the House. Under Section three of the House Rules of Procedure in Impeachment Proceedings, a verified uh, complaint for impeachment shall be filed with the Office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Despite this rule, Mister Mister Presiding Officer, the three impeachment complaints filed were never referred to the Office of the Speaker. Instead, a fourth verified uh, impeachment complaint signed by more than uh, two hundred congressmen, which now constitutes the articles of impeachment, was transmitted to the Senate. This brings into question the legality of such move when the Constitution provides that no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of one year. Para sa ordinaryong mamamayan at lalo na sa aming mga binigyan ng tungkulin na maging senator judge sa paglilitis na ito, this opens up a lot of questions. At ang iniiwasan natin ay yung magpapasya tayo sa isang bagay na makakaapekto sa buhay ng bawat Pilipino. Makakaapekto sa trabaho natin na makatulong sa tao. Tapos hindi naman pala dumaan sa tamang proseso. Yes, we are senator judges tasked to decide on this matter.
And we took an oath to be impartial. But this matter, whether it went through the right process or not, should be first decided upon and settled with no question prior to that. We are all for accountability. In fact, maganda nga sana mapakita ng accused at ng accusers kung may ebidensya ba o wala. Pero bilang mga mambabatas, dapat siguraduhin alinsunod ito sa batas at tamang proseso. Dapat hindi na circumvent ang batas, dapat nasunod ang due process at ang rules. Hindi pwedeng shortcut. Justice delayed is justice denied, and justice conducted the wrong way is no justice at all. Anong nangyari sa tatlong naunang impeachment complaints? Bakit hindi ito agad na na-refer sa Speaker's Office? Bakit hindi ito isinama sa order of business within ten session days? At bakit hindi ito inirefer sa tamang komite within three session days after its inclusion in the order of business as mandated by our Constitution? Tila dinribble lang ito at hindi pinaandar ang shot, shot clock. Parang hindi, parang hindi po ma-technical sa oras. Sa basketball nga, hindi pwedeng puro dribble lang. May shot clock po yan at may oras na dapat mong obserbahan. Pangalawang issue na dapat bigyang linaw ay kung maaari bang tumawid ang impeachment case sa twentieth Congress. This is the first time in our history that an impeachment, impeachment case was filed nearing the expiration of a legislative Congress. The reality is, we do not have enough time to finish the impeachment trial this Congress. Mag-aabot na po ang nineteenth at twentieth Congresses at magkakaroon na ng new set of senator judges by June thirty. Maging tayo, hindi magkasundo kung paano bang tumawid ito sa next Congress o hindi. Mister Presiding Officer, ilan lang po ito sa katanungan na legality na hindi pa nasasagot. Mayroon, don, mayroon pa pong pending sa Supreme Court challenging the legality of the impeachment case. Baka masayang lang ang oras natin dito if it, in the end, this complaint suffers from constitutional infirmities. Let us focus on what is important for our people that we serve. Hustisya sa tamang paraan at serbisyo na makakatulong sa mga Pilipino. Yun po ang kailangan ng taong bayan. Yun ang dapat pagtuunan ng pansin. Mister Presiding Officer, para sa akin, mas mabuting unahin natin ang tunay nating trabaho. Ang pagseserbisyo sa taong bayan. Maraming nasasayang na oras sa isyong ito na hindi naman mapapakinabangan ng ordinaryong Pilipino. This issue has al- already been too divisive. Ilang buwan na po.
Mag-focus sana tayo sa pangunahing mandato ng legislatura, ang gumawa ng mga batas at magsulong sa mga programa na tunay na tutugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga mahirap at walang ibang malalapitan kundi ang gobyerno. Marami pa pong mga pending bills pa po hanggang ngayon na hindi pa natin natatapos with one working uh, day na lang po. Baka hindi pa po ma- maipapasa. At ito po'y mapapakinabangan ng mga kababayan natin. Dapat yan po ang ating unahin. As raised by some of our colleagues yesterday, that in as far as the impeachment case is concerned, based on the results of the recent uh, midterm elections, I believe the Filipino people have decided at ang kanilang desisyon, mas gusto po nilang tutukan natin ang trabaho at serbisyo. Tama na, tigilan na natin ang pamumulitika. Tatlong taon na lang po, matatapos na ang termino ng Vice Presidente. Election na naman, at uh, antayin niyo lang sana. Ang importante sa ating mga kababayan ay may pagkain sa kanilang hapagkainan. May matibay na healthcare system na kayang tumugon sa pangangailangan ng may sakit, disenteng trabaho at marangal na pagkakakitaan, dekalidad at abot kayang edukasyon, at ang katiyakan at panatag na ligtas silang makakauwi kahit sa gabi. Hindi naman nakakain itong impeachment. Sana pwede ninyong ikonsidera at the very least, bago tayo maglitis dito, siguraduhin muna natin na nasa tama na prosesong uh, tinahak natin dito. At the very least nga, sabi ko, marahil pwedeng ibalik o i-remand muna na ito sa pinagmulan sa House of Representatives dahil marami pa ngang katanungan ang legally hindi nasasagot. Mas mabuting siguraduhin natin na sumunod sa proseso ang anumang kaso na ating diringgin para hindi masayang ang ating oras. Sangayon po ako na hindi natin ito dapat patagalin. Kahit si Vice President Sara Duterte gusto naman harapin ang kaso, ngunit wala ring dapat may gusto na madaliin po ito. Paano kung magsimula na tayo ngayon at magdesisyon ang Supreme Court na unconstitutional ang ginawang procedure ng House of Representatives? Paano kung sabihin nila na hindi pwedeng tumawid sa twentieth Congress, ano ang magiging aksyon natin? This puts us in a possible conflict with the decision of the Supreme Court. We must be prudent about this matter. Mister Presiding Officer, I just want to reiterate, hindi ko po tinatalikuran ang aking sinumpaang mandato. Tungkulin ko yan as Senator Judge, kahit araw-araw tayong maglitis dito. But we would also be remiss of our duty kung hindi natin siguraduhin na dumaan ito sa tamang prosesong nakasaad sa ating konstitusyon.
At kilala ko po ang mga Duterte, Mister Presiding Officer. Hindi sila tumatakas sa accountability, hindi sila tumatalikod sa hamon ng buhay, hindi sila tumatalikod sa kanilang tungkulin. Maraming beses nang sinabi ni dating Pangulong Duterte na handa nga siyang sumagot at harapin ang mga inaakusa sa kanya, pero dito po sa ating bayan, hindi sa ibang bansa. Nabanggit din po ni Vice President Sara Duterte na handa siyang harapin ang impeachment case laban sa kanya. Hindi ito isyu ng pagtakas sa accountability. Ang gusto natin dito, siguraduhin na nasunod ang tamang proseso. We must respect and abide by the procedure laid out in our Constitution. Hindi pwedeng mamili lang tayo ng mga probisyon na ating susundin. We are all bound to the rule of law and we must follow due process. That is all, Mister Presiding Officer.
Thank you, Senator Go. Before Senator Hontiveros, um, Chair would like to first acknowledge Senator Padilla. What is the pleasure of Senator Judge Padilla?
Maraming salamat po, uh, Tagapangulong Pinunong Hukom. Mga mahal kong hukom, alam ko po na napakainit at napakamabigat ang hangin dito sa ating bulwagan. Punong-puno ng tensyon, palaisipan, pero habang abala po tayo sa politika, maraming mahalagang panukala ang hindi nabibigyan ng pansin. Mga panukalang batas na hindi tungkol sa kapangyarihan, kundi tungkol sa buhay, sa sakit, sa gutom, sa karapatan ng manggagawa. Tulad na lamang po ng Medical Cannabis Bill. Hindi po ito usaping droga. Ito'y usaping dignidad. Araw-araw may mga batang may epilepsy, may mga cancer patients, may mga nanay at tatay na umiiyak sa sakit, humihingi ng legal na lunas. Nandito na po ang solusyon, pero pinapatagal pa natin. Gaano ba katagal natin hahayaang magdusa ang kapwa natin? Isa pa po, ang mga panukala ukol sa pagtataas ng minimum wage ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Hindi po nagpapahinga ang presyo ng bilihin. Ang pamasahe, pagkain, renta, lahat po ay tumataas. Pero ang sahod, naiiwan. Kailangan po nating ipaglaban ang manggagawang Pilipino. Ibigay na natin ang nararapat para sa kanila. Isa pa po, ang Revised Cooperative Code Bill na nakapasa na sa ikatlong pagbasa sa mababang kapulungan at pinagdidiskus- pinagdidiskusyonan pa rin sa komite sa Senado.
Ito po para sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante. Pinal na sana, isang boto na lang, pero naisantabi pa. Sila po ang bumubuhay sa probinsya. Sila rin ang tunay na haligi ng lokal na ekonomiya. Bakit natin sila pinaghihintay? Mga mahal kong kasama sa Senado, unang-una na po ang aking B F F. I love you, pare. Alam kong may kinakaharap tayong seryosong krisis pampolitika. Pero hindi po dahilan yon para kalimutan ang tunay na trabaho natin, ang maglingkod sa bayan. Ang hustisya pwedeng isabay sa serbisyo, hindi kailangang mamili. Pakiusap ko po, huwag nating hayaang matabunan ng ingay ng politika ang sigaw ng ordinaryong Pilipino. Habang pinagdidibatihan natin ang impeachment, may mga kababayan tayong hinihintay ang gamot, dagdag sahod at ng pag-asa. Bawat araw ng delay, may nawawalan ng lakas ng loob. Bawat hindi pagtutok, may Pilipinong nawawala ang tiwala. Ilan lamang ito sa mga panukalang batas na naantala dahil sa usapin ng impeachment. Ito po ang panawagan ko bilang inyong kasama. Tulungan natin ang mga panukalang tunay na may silbi. Panahon na po para pakinggan ng bayan. Naniniwala po ako na ang pagsuga, pag-usad ng impeachment ay hindi makabubuti sa ating bayan. Ang ganitong hakbang ay hindi lamang nagbubunsod ng lalong pagkakahati-hati ng ating sambayanan, kung hindi isa ring sagabal sa patuloy na pagganap ng ating mga tungkulin lehislatura, lalo na po sa Senado. Sa halip na ituon natin ang ating oras, talino at lakas sa mga panukalang batas at programang makatutulong sa pagbangon ng ating ekonomiya at kapakanan ng mamamayan, tayo'y nalilihis sa usaping hindi agarang dapat aksyonan. Napapabalita pa nga na bumagsak po ang ating net foreign direct investment inflows ng bansa mula Marso ngayong taon dahil sa political instability. Pati na rin po ang ating turismo sa bansa. Mula Enero hanggang Abril nitong taon, ang dami ng dumarating na turista sa bansa ay bumaba ng zero point eight two percent kumpara noong nakaraang taon. Lahat po ito political instability.
Mga mahal kong kasama, ang impeachment na ito ay napakarami ding chismis, napakaraming iskandalo ng tungkol sa bayaran, sa alok, ng kung ano-ano. Dahil po dito, muli po, inihikayat ko ang aking mga kapwa lingkod bayan na bigyang prioridad ang pagkakaisa, katatagan ng ating institusyon at kapakanan ng sambayanang Pilipino. Maraming salamat po.